Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Ngayong araw, bigyan natin ng reaksyon at opinyon itong mainit na editorial ng Daily Tribune na may pamagat na Clumsy House Refusal. Aba, mukhang may pinatatamaan. Ang topic, ang pagtanggi ng House of Representatives na tanggapin ang ad cautelam appearance ng legal team ni VP Sara Duterte. Eh, ano nga ba ang ibig sabihin nito? At bakit daw clumsy ang naging sagot ng Kamara? Pag-usapan natin yan at baka mas maintindihan pa natin kung sino nga ba ang may mas malalim na plano sa isyong ito. Ang House Prosecution Panel ba o ang defense team ni VP Sara? Ayon sa editorial nga raw, ang Kamara raw ay tila clumsy o malamya sa pagharap sa isang komplikadong legal move mula sa kampo ng pangalawang pangulo. Ang tinutukoy dito ay ang ad cautelam appearance na isinampa ng legal team ni VP Sara. Isang smart, strategic move na may intensyong magpakita sa proseso with reservation. Kumbaga, present kami, pero teka lang, baka wala kayong jurisdiction, kaya di namin tinatanggap na ito ay lehitimong proseso for now. At ayon sa editorial, maling-mali raw ang House na hindi ito tinanggap. Ibig sabihin, imbes na labanan sa korte, inilag nila. Now, para sa mga di pamilyar, ang ad cautelam appearance ay isang legal move na ginagamit para makilahok sa isang proseso na may reservation. Halimbawa, nakikilahok ka sa trial, pero hindi mo tinatanggap na valid ang trial na ito. Parang sinasabi ng defense, oo, nandito kami, pero teka lang, baka mamaya illegal o unconstitutional tong impeachment trial na to. Ayon sa spokesperson ng impeachment court nga raw, ang susunod na hakbang ng defense base sa ganitong filing ay maaaring mag-file ng answer with affirmative defense na nagko-question ng jurisdiction o mag-file ng motion to dismiss dahil wala raw sapat na basehan O power ang 20th Congress para ituloy ang kaso. Ito na ang sinasabi ng editorial. Mautak ang legal team ni VP Sara. Sa unang bitaw pa lang, strategic ang galaw. Eh ang tanong, handa ba ang House Prosecutor sa ganitong level ng legal battle? Sa halip na tanggapin at labanan ito ng formal, hindi tinanggap ng House Prosecution Panel nga raw ang ad cautelam. At dito na pumapasok ang sinasabi ng Daily Tribune, clumsy House refusal. Bakit raw hindi kinagat ng House ang hamon? Eh baka raw kasi kung tatanggapin nila, mapipilitan silang patunayan na may jurisdiction talaga ang 20th Congress. Eh kung bumagsak sila sa ganung argument, baka mabaon pa ang buong impeachment case. May mga legal expert na nagsasabing nakakaduda raw ang level of preparedness ng House. Ibig sabihin, mukhang minadali, kulang sa analysis, at parang hindi nila ine-expect ang ganitong galaw mula sa kampo ni VP Sara. Ang tanong ngayon, sino ba talaga ang trial ready? Ito ang dapat nating pansinin. Hindi lumalaban si VP Sara sa pamamagitan ng paawa o drama. Legal approach ang gamit nila. Hindi press conference, hindi TikTok, hindi chismis. At itong ad cautelam filing. Sa mga abogado, malinaw na premeditated legal move ito. May plano, may layunin, may bala. Kaya nga sinasabi nga rin ng ilan, the VP has acceded to appear in the trial with reservation. O, di ba? Parang sinasabi niya, sige, tingnan natin kung anong larong gusto nyong pasukin. Pero ako, may tanong muna, legitimate ba ito? Ito rin ang dahilan kung bakit sinasabi ng ilan na mas delikado ito para sa House Prosecution. Kasi kung matalo sila sa jurisdictional challenge, baka hindi lang mabaon ang kaso. Baka ma-expose pa na mali ang proseso mula umpisa. Ang tingin ng maraming netizen ay parang drama ang impeachment. Pero kung titignan natin ng mas malalim, laro ito ng chess, hindi ng baraha. At kung ito ay chess, mukhang ang unang tira ng kampo ni VP Sara ay pawn sacrifice para makabukas ng defense. Kumbaga sa laban, hindi ito basta-bastang depensa. May nakahandang kontra galaw. At kung totoo ngang hindi handa ang House sa mga ganitong legal maneuvers, baka masunog pa sila sa mismong impeachment trial.
Kaya sa tanong kung sino ang may clumsy na galaw, ang kampo ba ni VP Sara na pumasok sa impeachment with reservation o ang prosecution panel na tila nagulat at tinanggihan na lang ang legal challenge? Mga katinig ng bayan, iisa lang ang malinaw. Hindi basta nagpapakain ang kampo ni VP Sara sa narrative. Legal ang laban. At mukhang ready silang labanan ito hanggang dulo. Hindi para sa drama, kundi para sa prinsipyo. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "What can we expect of the 19th Congress? Puro bulsa lang mga yan. Walang utak. LOL. Hindi nila tinanggap dahil walang alam sa batas ang iba dyan sa kamara at takot sila. Eh, paano kasi? Eh, kunyari lang naman yung impeachment ko, no? Para lang mabaling ang atensyon ng mga tao sa impeachment habang walang humpay ang pangungurakot ng mga crooks ng gobyerno." Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!